Ano ba ito? Daddy, oh, si Uncle Moses, oh. Lusot na lusot sa ilalim ko. Nakakainis.
Sipain mo dun sa ilong niya para tigilan ka. Yang pangong yan, hay!
Ay, ba't mo kasi ba sa ilong? Ikaw ha? Bakulaw kang bakulaw kang maliit ka ha? Kala mo ba kung sino ka?
Daddy, oh, Daddy, oh. Tinatadyakan ako, Daddy, Daddy, oh. Daddy, oh, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo tong si Uncle, oh. Pumapatol sa bata. Pango, pango.
Sinong pango, ha? Hmm? Hmm? Ihiam kayo dyan talagang mag-amay. Kala niyo dyan, para bang papaliguan na naman kayo kahit gabi na.
Di ba, ale, pag pinaliguan kami, liligo ka din naman pagkatapos namin. Giginaw ka pa kasi kukuskus ni nanay yung century egg mong maantot.
Ah, ganon. Tapang-tapangan ka porket nasa tabi ka ng tatay mo. Sabi ko sa'yo, pag iniyan ko ang mukha mo, iiyak-iyak ka dyan. Iiyak ka na naman pag inihiam kita. Kala mo, ha? Ano, lalabang ka? Tara, labang ka. Ano, ha? Ba't di ka nakibo dyan? Kala mo, ha?
Hindi lang kita ni papatulan kasi matanda ka, Uncle Samuel. Pero kala mo, pag tinadyakan ko yung ilong mo, lalo lulubog yan. Di ka na makakahinga. Kala mo, baka atakihin ka pa sa puso.
Ah, matapang ka kasi nasa likod ka ng tatay mo. Pasalamat kayo, nakatingin si nanay. Kung hindi, kanina pa kayong basang-basa, dalawang mag-ama. Mangangamoy na lang kayo ng mapanghi. Kala nyo, gagawin ko talaga kayong pader.
Kala mo dyan, Uncle, ang bad-bad mo talaga. Kala mo sasama ka namin sa caroling, hindi ka namin sasama sa caroling, hindi ka namin bati ni Daddy. Galit kami sa'yo, hindi tayo bati. Kala nito, Pango, pango ikaw, kala mo, Hmm? Ang pango, pango, pango!